So wala gihapon siya uh, kuryente diri. So one point two. So check na to ang charger. Then so na red. Pero pag i-on, so wala. May display. So check na to ang kuryente nga mo flow sa may uh, battery terminal. Positive, negative. So may five volts pag naka-off. Pero pag i-open na to, one point. So na. So try na to di kandari diode. So na positive. Try na to diri to diri. Try na to atong i-diode. So i-diode na to. So try na to ang diode. Ito siyang i-diode. Diode na to. Okay. Then put sa pikas. B, dali lang day ha. Okay. So ato siya i-check. Okay. So na siya two fifty lang na be. Na siya power. So success ang ato ang diode from positive to positive. Na. So nga na lang simple ang ato ang trabaho.